VAT DAD!
Okay mga idol, nagka-camp kami ngayon sa Pangil, Laguna. Sakto may bagyo. Salubungin natin ang bagyo. Maambon pero maaraw.
There's a 6-minute slowdown on Manila South Road in 400 meters.
Alam nyo kahit paano, maganda yung biyahe namin. Hindi mainit, makulimlim. Kasi nga, may parating na bagyo. Good luck.
Sa Laguna namin piniling dumaan dahil ito ang malapit para sa amin. Madadaanan ng mga bayan ng Laguna tulad ng Calamba, Los Baños, Paete at Victoria. Dahil nagutom, tumabi lang kami sandali para kumain at para iunat ang mga likod at mga binte. Pinagpatuloy na namin ang biyahe nung umambon na at nadaanan na namin ang Pila, Pagsanjan at ang Lumban.
In 200 meters.
Maganda naman ang biyahe namin kahit maulan. Busog naman ang mga mata ko sa magagandang tanawin sa daan. Pagdating sa Paete, may nadaanan kaming baha at buti na lang hindi ito ganong kataas o kalalim. Kinaya naman ng sedan. Naisip ko agad yung pauwi kasi nga may parating na bagyo, baka mas tumaas pa ang baha dito sa bandang Paete. At lumiko na nga kami papuntang Barangay Galalan, sakop na ng Pangil. Di ko akalain ang paahon at sobrang tarik ng daan dito. Foggy na rin kaya delikadong magmatulin sa pagmamaneho. Nakarating naman kami sa Camp Charlie-Nae pagkatapos ng dalawang tirik. Dinig na dinig mo dito yung lagaslas ng batis.
Yun pala yun.
Ayun yung sinabi ko sa'yo.
Batis.
Madilim na nung nakapag-setup kami at mabuti na lang nauna ang ating insan na si Kamski Adventure at tinulungan na lang niya kaming mag-setup. Puro liglig lang ang maririnig mo dito sa Kamp Charlie-Nae, sakto sa malamig na gabi. Shoutout Coach Insan Jojo! Sumunod nga pala kinabukasan ng anak kong si Lord Ivan kasama ang tropa niyang si Jonel. First time moto camper sila. Dalawang nakamotor. Kapag nag-umpisang mag-foggy, ibig sabihin nun uulan. Kinagabihan, dahil sa lamig, nag-decide ako magluto ng mainit na noodles. Dahilan para maamoy ni Gab, yung isa kong anak. Kaya nagpaluto na rin siya at sabay kaming humigop ng mainit na sabaw bago matulog.
Ano, AI. Pero na-actually talaga yan. Na ano yung ano niya yun. Hindi, yan ano, AI yan.
Magdamag na malakas ang hangin, palatandaang naglandfall na ang bagyo. Kinabukasan, sobrang foggy na at zero visibility na sa buong camp. Dinaig pa yata nito ang Baguio at Tagaytay. Maya-maya lang ay bumuhos na ang malakas na ulan. Okay lang din kung ulanin sa camp kasi dito mo malalaman kung okay pa ba ang waterproofing ng tent mo at pagkakataon na rin mag-check sa mga leaks.
Hindi na kita makita dun sa fog.
Umuulan na rin.
Kumusta naman dun?
Okay.
Basta kapag nag-fog na, senyales na yun na uulan. Tapos lalamig ang paligid. Kaya huwag niyong kalilimutan magdala ng mga pangmalakasan yung mga jacket o mga pangginaw. Ayan, kitang-kita yung mga usok na puti. Wala niyan sa Maynila, bihirang-bihira dyan sa syudad.
<laughs>
Asahan mo, ulan na kasunod niyan.
Nung tumigil ang ulan, para kaming mga basang sisiw sa camp. Pero okay lang, bawi na lang sa summer. Yung mga napanood nyo sa ibang vlogs, eh totoo pala talaga kasi nakita ng sarili kong mga mata kung gaano kaganda ang CR nila dito. Kumpleto, may toilet and bath, may water heater, wash area, at may hugasan pa ng paa. Hiwalay ang urinals ng mga lalaki. Meron pang waiting area. Wala akong masabi, saan ka pa, di ba? Shout out nga pala kay ate na akala ko nung una eh stalker. Nakasunod kasi palagi. Yun pala, pagkatapos mo gumamit, eh susundan niya agad ng linis. Libre nga pala ang kuryente dito, kaya wag mo kalimutan magdala ng extension para di malobat ang mga gadgets mo kasi free wifi na rin. Oo, tama narinig mo. Free wifi dito sa Camp Charlie-Nae. Kinabukasan, tinungkab ng hangin ng dome tent ko. Kaya wala na kami magawa kundi mag-break camp na ng paunti-unti.
Gilbert!
Nagpaalam na rin kami pagkatapos.
Ayun. Thank you pa. Tuloy na po kami.
Kasabay na rin namin si Campski Adventure pagbaba.
Thank you po. Thank you pa.
Medyo maulan at foggy pa rin ang paligid kahit pababa na galing sa bundok mula sa Camp Charlie-Nae. Ang importanteng tanong, babalikan ba? Siyempre, babalikan yan. Babalikan natin ang Camp Charlie-Nae para sa Camp Fest 2025. See you there!
Stabilizer yung
At dito kami sumayad.
Ba't ka na gano'n?
Flex ko lang yung mga bago kong budol na ginamit namin dito sa Camp Charlie-Nae. Salamat!